Magla-lunch na nga po nung dumaan ako dito sa Talipapa guys. Bago ako umuwi ng bahay, eh, bumili muna ako ng mamimerienda namin doon sa bahay dahil alam ko eh talagang sobrang gutom guys pagka walang merienda. Lalo pa ngayon sobrang taas ng araw, masakit sa balat. Ngayon nga po pala eh nag-declare yung aming local government na wala pong pasok ang mga estudyante dito sa Puerto Princesa gawa ng sobrang init guys. Talagang nakakasunog ng balat at saka once na uuwi yung mga bata ng tanghali, talagang nakakatamad na pumasok. Kahit nga po ako ha, may work na kami at may service kami, pero once na umuwi kami, talaga namang nakakatamad guys na pumasok. Alam nyo naman na pagka mainit, eh, masarap matulog, masarap na lang magpahinga. <laughs> Yun ay kung pwede na nga lang, di ba, na pagka ginusto natin na matulog, mahiga lang or maghayahay, eh pwede, kaya lang eh pasweldo po tayo ng gobyerno, kaya kailangan eh sulitin po natin yung pinapasweldo sa atin guys, di ba? Ganun lang yun. Buti na nga lang guys, eh madalang na tayo magkasakit ngayon. Gawa ng nag-ingat-ingat tayo at hindi na po ako uminom ng malamig. Sa totoo lang, talagang nag-iingat na ako guys dahil nga ayoko rin talagang magkasakit. Syempre, alam niyo naman na meron tayong baby na inaalagaan. Kailangan kasi lahat ng tinitake ko guys eh, ay masustansya dahil nga po dumidede sa atin si Yayam. Kaya habang nandun po si nanay kay Yayam sa loob ng kwarto, eh, pinrepare ko na to yung lulutuin para sa merienda nila guys. Katatapos ko nga lang po kumain yan ha, pero nagpe-prepare na ng <laughs> memeriendahin nila. Kasi nga po itong si Yayam eh kagigising lang po medyo, sabi nga ni nanay, pagdating ko, katutulog lang. So parang maikli ang tulog niya ngayon guys. Kaya nandun si nanay, mahaba-habang lambingan pa yun bago yun mahimasmasan. Minsan pagka uuwi ako, iniisip ko talaga eh matutulog ako bago ako kakain or kakain muna ako bago ako matutulog or yung idlip lang ba para naman kahit papaano eh makapagpahinga ako. Pero pagka may mga naiisip akong gagawin guys, my God, hindi <laughs> nakakalimutan ko yung pag-idlip or pagtulog man lang. Kagaya nito, di ba? O si nanay eh, busy, sobrang busy talaga. Wala naman po kaming ibang kasama dito sa bahay, kundi dalawa lang din kami yung kumikilos ni nanay. Pagka ganyan po, eh, ako na yung gumagawa ng dapat na gagawin ni nanay para hindi siya nahihirapan kasi alam ko nakatutok po talaga siya kay Yaya minsan. Nahihiya lang siya na hindi niya gawin yung mga gawaing bahay. Kaya minsan guys, pagka may time ako, at syempre nakapag-relax na tayo, eh, ako na yung gumagawa para kahit papaano makapagpahinga rin siya. Ganun po talaga ako. Simula nung dalaga pa ako, pagka may gagawin ako kahit na hating gabi guys, eh ginagawa ko po yan. Parang ayaw kong bitiwan yung mga gagawin ko, yung mga naiisip ko hanggat hindi natatapos. <laughs> Kaya minsan, nung nabubuhay pa yung lola ko, nagagalit yun sa akin kasi oras na natulugan, eh, naglalaba pa ako. <laughs> Ganun po kasi ako, gusto ko eh matapos kaagad at yung mga gagawin ko kinabukasan, eh panibago na naman yun. Kaya nga guys, minsan eh nagtataka talaga ako sa sarili ko, bakit sa sobrang sipag ko na rin, eh hindi pa ako yumayaman, abay.
<laughs> Siguro hindi pa dumadating yung right time, hindi pa pinagkakaloob sa atin ni Lord. So, kailangan daw antay-antay lang at konting tiyaga pa. At ito na nga po si nanay, tinulungan na tayo sa pagpe-prepare dito sa kusina. Siguro napakalma niya na si Yayam doon sa loob ng kwarto. Siguradong nanonood na yun guys mag-isa doon. Kahit na nga mainit, talagang tuloy lang, tuloy lang ang laban ni Yayam sa harap ng TV. Nag-i-enjoy po kasi yan siya talaga guys pagka naka-open lang ang TV. Pero sabi nga ni nanay, nawala na naman nga daw po kanina ng kuryente siguro kaya ganun. Hindi siya nakatulog ng maayos, mabilis lang nawala. At mabilis ding nagising si Yayam kaya ayun, sigurado mamaya maaga na namang matutulog dahil nga maagang nagising, maagang matutulog. At yan, pinakalma ko na nga yan siya guys. Pero okay naman din dahil may kasama siya dito sa loob ng kwarto, si Kuya Borjok niya, yung apo ni nanay. At habang ayan, nanonood siya guys, nilabas ko na yung kanyang pasalubong. Every uwi ko talaga po, nagdadala ko yan sa kanya ng pasalubong guys kasi alam ko na naghahanap po yan siya. Yun nga lang, pagdating ko kanina, tulog po. Tulog siya kaya wala pong nagsalubong sa akin at pagdating ko nga tahimik na tahimik dito sa loob. Kaya ayun, nakakain ako kaagad. Madalas po kasi pagka-uwi ako ng lunch guys, sinasalubong niyan tayo. And syempre hindi ako nakakakain kaagad, hindi ako nakakapag-take ng lunch ko kaagad. Gawa ng hinihila po niyan ako kaagad papunta doon sa kwarto para magdede. Dahil nga yun lang siguro guys yung lambing niya kahit na kukonti na lang yung nakukuha niya sa dede ko. Ayun, mas gusto niya pa rin na nakakadede siya sa atin guys. Kahit na sabi ni nanay nga minsan busog yan, sabi ni nanay kumain na yan, nagdede na yan. Talagang pagka minsan niya lang tayo makita yung kagaya nito guys na uuwi tayo ng biglaan at matagal tayong nawala, talagang hihilain niya yan ako at itutulak niya ako doon sa loob ng kwarto sa kama para makadede siya guys. <laughs> And after nga po noon na makadede siya, yun na, masaya na siya at pwede na maglaro ulit. <laughs> Ganun po talaga yung mga bata, no? Ito nga pong si nanay, habang nagluluto siya guys, chinichika-chika ako. Talagang madaldal at very talkative to si nanay guys. Sabi niya nga, ang tawag daw po nito sa kanila is barbecue, yung niluluto niya. Ang niluluto niya guys is banana cue. Kaya paulit-ulit ko siyang tinatanong, anong niluluto mo? Ano yan? Sabi niya, barbecue. Ang niluluto niya po is banana cue. Kaya paulit-ulit ko po siyang tinatanong at parang nawindang nga po ako doon. Kaya natawa na lang ako guys. Siyempre, iba-iba naman po tayo ng mga dialect natin. Kaya ganun, inintindi ko na lang nga rin po. At habang yan nga po, nagkukwento siya nung time na pagka umuwi siya sa kanila guys, nagpapabenta raw po siya. Yung mga apo niya is inuutusan niya magbenta, nagluluto siya niyan guys para additional income niya kahit na nagpapakatulong siya dito sa bayan. And pagka umuwi siya guys, after 2 weeks or after 15 days, inuwian niya yung mga apo niya kasi nga po, dalawa po yung apo niyang pinapaaral niya. So, dahil nga po, mga anak niya rin yung mga magulang at syempre guys, walang ibang mag-aasikaso niya or mag-aaruga kundi siya. Kaya ayan, para lang makatulong sa pag-aaral ng mga bata, gumagawa din talaga siya ng paraan para magkasya yung kanilang income or yung kanilang allowance, kaya ganun. Hindi lang po banana cue, yan yung kanyang niluluto, sabi niya, pati mga kakanin. And then after 2 days, yan po, aalis na naman siya, babalik na naman. At yung mga apo niya, iniiwan niya lang po doon sa anak niya na may pamilya na rin. At yun, syempre, iniwanan niya lang ng pang-allowance ng mga bata guys, para kahit papaano eh, hindi naman po pabigat dahil nga po yung mga magulang eh wala po dito sa Palawan, kaya nasa ibang lugar na po at syempre may kanya-kanya na ring pamilya kaya siya talaga yung nag-struggle na magpaaral. After nga po ng office kanina eh dumaan na rin po ako dito sa Talipapa, pero guys parang loading pa nga ako kaya hindi muna ako nagsakay at nag-iikot-ikot pa ako dito. Nagtitingin po ako ng pwede kong bilhin dahil nga po bawal sa isda or karne. Kahit na sabihin nila na pwede ko naman din daw kainin, kaya lang eh paminsan-minsan lang, pero guys hindi ko talaga tinatry, ayaw ko na, soko na ako. <laughs> Eh, ayan guys, nagtambay muna ako dito sa gilid ng kalsada. Pero ang binili ko dyan guys is gulay pa rin, still gulay. At nilalagyan lang namin ni nanay ng unti-unting karne para kahit papaano eh, may lasa din dahil nga po, hindi lang din kami ang kumakain, pati si Yayam, pati yung apo niya na rin guys. At habang nandito nga po ako, eh, nakita ko ito yung aking kaibigan dito guys na ayun, na malengke rin dito sa Talipapa, pero halos wala rin siyang nabili. Kaya nagkwentuhan na lang kami ng aming mga personal na buhay, kumustahan. Ganun po talaga pagka matagal-tagal na hindi tayo nagkikita kahit na sino pa, di ba? Pagka halimbawa naman mga kaibigan tayo na very close sa atin at medyo matagal-tagal na hindi tayo nagkikita, yan talaga, grabe ang kwentuhan. Halos umabot tayo ng ilang oras. <laughs> Kahit na naka-standing position pa yan guys, basta makapagkwentuhan at makapagkumustahan, di ba? At sa sobrang tagal nga po ng aming kwentuhan, eh, binigyan niya nga po pala ako ng kanilang alimango guys. Yun ay galing sa Pandan Island, kaya naibigay niya sa akin, eh, yun ay sobra-sobra niya na lang. <laughs> Dahil nga po yun, dun po siya nag-work. At pagdating nga po dito sa bahay, eh, naisip ko nga pala, hindi ko na naman din pala yun makakain guys. Super sarap nga sana eh, kaso lang, ayun, full pack na tayo. Dahil nga po kanina dun sa opisina guys, yung tipong kaalis ko lang dito sa bahay, dahil nagluto nga si nanay ng banana cue na super dami nga. Pagdating naman sa office guys, ayun, bumili sila ng halo-halo at mais con yelo. Syempre, hindi rin tayo pahuhuli kahit nabusog tayo. Abay, naging gluttony pa. <laughs> At ito'y paminsan-minsan nga lang guys, dahil nga libre. Pagka minsan naman eh, may time din talaga na walang nandilibre, itiis-tiis tayo. Pero pagka ganitong mayroong mga may pera at may kusang manlilibre, eh, samantalahin na natin guys. Abay, paminsan-minsan lang ito dahil sa kinabukasan eh, hindi naman natin alam kung meron pang blessings na darating sa atin, di ba? Guys, kung makikita ninyo, dito nga po pala ito sa may Santa Lourdes. At pagka nandito tayo sa taas, sa tuktok, yan, makikita nyo yung Pandan Island na pwede nating puntahan. Siyempre, magbabangka tayo guys. Isla kasi po yan. At marami pong pwedeng pagpasyalan. At hindi ko na rin nga po pala pwede isa-isahin guys. Dahil kita nyo naman, super ganda dito sa Puerto Princesa. At kung gusto nyo makita yan guys ng personal, eh, pasyal na po kayo dito at welcome na welcome kayo.